Guys, may kakaiba akong naririnig dito sa gubat na to. Pwede pa nga kitang bugbugin. Minatay mo dito!
Hoy! Good morning, neighbors! Good morning, guys! So for today's video ay wala muna tayong pupuntang kainan pero may outing kami. Ayan, baon namin tinapay, hotdog, isda, tapos kanin. Tapos may kasama kami dito. Ayan, si KCM Photography. Ang pogi mo, boy. Si Kuya Tommy nandito na, mga taga-habitat. So yan guys, napunta muna kami ng outing. In 3, 2, 1, let's go!
So yun na nga guys, at papunta na kami sa aming pupuntahan. Siyempre malamang pupuntahan nyo, dun nga kayo pupunta eh. Gulo mo naman. Ay di ari na nga, for today's video is meron kaming biglaang outing ng aking mga kaklase at patapos na nga ni ang isang taon na naman ay di kailan na naman ulit pagkakita-kita. Ay di ere nagkaroon kami ng biglaang outing at syempre biglaan nga ay di kulang-kulang kami. Ah, ano yun, udo? Di ni pala kami dumayo sa may Pola sa Calima. Tapuntahan namin yung falls. Ay ang dami na namin napunta ni falls na lang ang kulang. Ay di ari ta kumpletuhin ha.
Nandito tayo guys sa Pola ngayon. Tapos ano, habang nagbabayad sila ng ano, entrance. Lumaba muna tayong shooting dito, Tres Cantos. Hindi ako makashoot.
Yay! <laughs> Sa'yo lang bang ano, shoot? Pati sa kanila? Okay. Ano ba yun? 4-3. Panis.
At yun na nga, hindi natapos yung aming laban at natapos na magbayad yung mga kasama ko ay di nagyaya at nagamadali at tanghali na rin kami dahil na late na rin ay di iniwan ko na sa dalawang bata.
Abaw, pagdating namin din ay hindi ko akalain na ganari pala sa banain namin.
A few inches later.
Para tayo nagka-penitensya na ito tong. Look at that place.
Green na green. Nautusan ka nanay mo, mabili asin, piso lang sa baba pa. Kanarigalayo. Ah.
So, ayun guys. Enjoy na lang namin yung tanawin dito. Grabe, good. Bawal dito ang may ano, rayuma, tsaka arthritis. Grabe ba? Uy. Uy.
At sa kalagitnaan nga ng aming paglalakad, nung malapit na kami sa kalahati ng kalahati ng kalahati, ay ari at nakita namin sina kuya din nagagawa ng kalsada. Ah, ayun ang pagsisipag na rin mga ere, ay abaw.
Yan sila kuya nagawa dito. Shout out po. May kikiraan po.
So tayo po sa mga nagagawa ng kalsada.
Opo. Yan. Sila nagawa dito ng kalsada. Banginas na yan guys. Oh. Ayan. Ayan. Konting ano. Konting wrong. Wala na. Nauna pang bumigay yung bag kaysa sa may-ari. Sana pwede yung pagkaganito mo. Oh. Nandun ka na sa ano, pulse. Pak, tapos pag ganun mo, nandito ka na oh. Uy! Andito na nga kami! Ah, grabe, ganun lang pala kadali yun. Pero yun ang ebidensya oh. <laughs> Siyempre hindi ganun. Hindi namin minagic yung pagpunta dito. Ito talaga yung totoo nangyari. <laughs> Whew. Okay lang yan. Kailangan mo din lumayo sa toxic na mundo. Kaya dito tayo. Dito muna tayo sa sarili nating
Parang ayoko nung kantang ayoko nang umuwi.
mundo.
Parang gusto ko na. Gusto ko na. Hoy, magapa kayo! Masarap! Ito ako.
Sige! Dito mo kantahin yung huwag muna tayo umuwi.
Uwi na tayo. Uwi na!
Hey, hey, huwag muna tayo umuwi. Hey, dito muna. Ay hindi! Mauwi na kami! Di ba maulit? Ang pagod. Grabe.
Yan guys. Nagtapak na tayo. Mas okay daw nakatapak. Eh di magtapak. Let's go! Yung strong independent person nga sa amin, nasuko oh. Kapagod. Ako pa kaya? Pogi lang.
Kaibigan, saan ka galing kaibigan? Ba't ikaw ay nakaganyan?
Grabe dito guys. Maganda pero nakakapagod. Kaya na may ano, checkpoint.
Gusto ko nang umuwi.
Pahinga.
So guys, pag papunta kayo dito at nauhaw kayo, meron dito bukal. Yan, bukal, bukal. Sarap. So guys, minom muna kami, buti may bukal dito. Saan ba ang tubig? Soft drinks meron. Yung soft drinks is life.
Kaya kayo nagkaka-UTI.
Wow!
Tubig, oh.
Sa akin talaga bawal ang soft drink. Naangat agad din. Sa akin, naangat agad.
Ay! Ito na!
Dumaan. Hindi pa tapos, ano na.
Ah, bakit eh?
Ano, kaya pa? Ano, kaya namin tumalon.
Pwede pa! Pwede pa nga kitang bugbugin.
Yan, ang ganda.
Ano na lang, bababa na lang tayo din eh. Boss tayo sa sapa.
Ah, sabi po ng aming tour guide.
Tayo tour guide. Ay.
Sabi ng aming tour guide.
Guide.
Kaway po. Kaway po sa aming tour guide. Sa mga lalaki. Grabe guys, ang ganda dito.
Ano yan? Mais.
Yay.
Diga? Pag nasa probinsya ka, buhunot ka lang. Oh, pitas din eh, fresh pa.
Fresh from the bat. Oh, suko na yung nasa dulo. It's a sign na yan na mag-diet tayo, boy.
Kasi ang laki mo eh.
May sinabi Rica, oh, narinig mo yan.
Ten, ten. Ten, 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 ten.
Grabe yung pababa, oh. Oh, yari na naman oh, may patas.
Akala ko ba, wag muna tayo umuwi. Pero si Pototoy, parang gusto nang umuwi. Dahil nanginginig na kanyang tuhod.
Pag hindi ka talaga, ano, journeyman. Journeyman? Travelers? Adventurer! Pag walang adventurer sa pangalan mo, huwag mong gagawin to. Grabe ba?
Patayo nga pang story.
Ito pala ang daanan namin.
Ano yan?
Bakit?
Lakad.
Ano, boy?
Ano na?
Ano na kayo?
At sa wakas, for so many many 25 minutes too late na nangyari sa aming buhay ay narating din namin ang aming destinasyon.
Ganyan po kabait ang Team Pototoy, naglilinis po muna sila bago maligo. At hindi po nila iiwan na madumi ang falls na ito. Charis. Ang peke mo! Yes! Sa wakas! Narating ka rin namin!
Human drone.
Kami natay mo dito!
Neng! Sampay daw doon, oh. Ang kuha mo dyan, te? Ah, picturean ta na.
Hingal man din.
Tanggal ang ano, 1/4 ng taba.
Ano, Kevin? Kevin! Lumayo ka ba? <laughs> Lapit mo. <laughs> Ayan po ang dahilan kung bakit kami na late. Tuwan-tuwa pa yan, no? So yun lang guys, ang problema namin ngayon, wala kaming lighter na nadala. Kompleto sa pagkain. Lighter ang wala. Kaya ayun, si Kuya Tommy mo, nagapalingas, nag-aala Boy Scout. Yan, pagliyabin mo yung itlog ni Madge! Magkaibigan, no, nagapictura na agad. Yay! Inggit! Masali! O, di ba? Kakabawas lang. Dagdag ulit. Ano, mapayat niyan? Mga Boy Scout pala din, oh. Boy Scout. Go, Madge! Kuskusin mo! Kuskusin mo, baby! Oh, di ba? Makinig kayo sa Girl Scout. Oh, nung nag-camping sila, may dalang posporo yan.
Ay di ari na nga at matapos nga ni kaming magpahinga at magset ng aming mga alutuin at agawin ay naligo na yung iba at yung iba naman ay nagapicturan pa. Ay si Kuya Motomi ay nagapaliyab pa, ay buti na lang may dumating na isang grupo, mga taga-emits din. Ay di nakahiram kami ng lighter, ay di tapos ang problema. Nakaluto na at si Kuya Mo Iman ang nagluto ng mga isda at hotdog. Ayos man din.
Parang bading.
So guys, kakain muna kami. Kain na na. Tiyan mo ba dit?
Oo, bakit di ka nakakain?
Ito po ang aming ulam, pagkain. Kakain muna kami! Kain muna!
Ay di ayun na nga at kumain na kami sabay-sabay. Ay ayos din yung aming pakana na yun. Kahit biglaan ay natutuloy din ay. Pag napagplanuhan ay hindi natutuloy. Ay ang bawa ng umay man din. Tsaka nga ni pala may kwento ko lang. Minsan ay nagawa din talaga namin yung ganiring banding. Ano baga ay syempre yung bawat isa sa amin ay mga may kanya-kanyang problema din. Ay sa ganiri laang namin nagagawa bagang mag-open forum. Yan, habang nakain kami, nagakwentuhan kami. Kamusta baga yung mga issue sa kanilang bahay, kung nasolusyonan baga yung problema ng isa. Sa ganiring paraan, yung aming grupo ay nanatiling masaya kahit papaano. Hindi naman din kami perpekto at nagkakaroon din kami ng issue sa isa't isa, pero mas inapili namin na ayusin kaysa magkasira-sira. Sabi nga ni ay, a friends that ate together is stay forever. Ah, siya ka.
Dahil wala na kaming tubig, kukuha ng tubig yung dalawa dun sa bukal. Tommy! Hintay namin pagbabalik nyo! <laughs>
2 hours later.
Yun, so what's up guys? Pauwi na kami. At kanina ay umulan, hindi ko na na-videoan kasi umulan. Pauwi na kami ngayon. At sasabak na naman sa malayo-layong lakaran. Ayun na yung iba namin kasama. Nagsisimula sila maglakad. Ayun. So yun, kung umabot ka sa part ng video na ito, maraming maraming salamat at paki-share mo na rin ang video ito para marami makaalam ng lugar na ito kasi ang ganda dito. Tapos paki-like mo na rin yung video. Maraming salamat. Let's go! Guys, may kakaiba akong naririnig dito sa gubat na to. Tamo, sisigaw ako. Si Renante ay! <laughs> Grabe ba? <laughs>